Hello guys! Tara, samahan ninyo ako. Magpapawis na naman tayo. Tanggalin natin yung mga cholesterol natin. Yung mga taba-taba natin. Yung mga tinatago natin. Oo. I-ano na natin. Ilabas na natin para magiging ano tayo sexy. Magiging tayo gumanda yung ating katawan. Pampaganda. Uminom lang ng maraming tubig ganun, tapos kumain ng putas, magdalit tayo, tapos mag kumain tayo ng gulay, ganun, tapos ang gagawin natin ay um, mag, ano tayo, magliliit tayo ng chan. Mm -hmm. Ang gagawin natin ay unahin natin ay ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Balik tayo dun. Iganon natin. Tapos ibalik natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, five, Ayan, tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Talikod 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Balik tayo 1 2 3

Eight seven six five four three two one one two three four five six seven eight eight seven six five four three two one one two three four five six seven eight eight seven five four three two one one two three four five six seven eight eight seven six 5 Eight, seven, five, four, three, two. <laughs> In 5 one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two. In a <laughs> Ini tinggal <na> Ini aku guys <laughs>

Ayan guys. O di ba? Kahit anong version kong magpapawis, pinawisan pa rin kahit anong galaw natin. O inihinga nga lang. O di ba? Pagkatapos mag-exercise, ayun pahinga muna. O minung tayo ng maligamgam na tubig. Tapos ano, may maya magano tayo kakain tayo ng mga prutas, gulay. Tapos yung Albusan natin itlog lang at saka milk. Yun lang. Mm -mm. Kahit isa itlog tama na. Mm -mm. Ganun yun. Kaya, maraming salamat. Ang inyong lingkod. MCC TV Vlog. Bye! Hoy, dyan ka pa? Sana huwag kang muna aalis, maruod ka pa sa akin. mo lang ako na fresh na fresh. Bye-bye. <laughs> Maraming salamat. Bye.